Ano na naman to, S B nineteen? Today is the One Zone Fan Meet of S B nineteen and andito tayo sa Robinsons Las Piñas para hintayin si Miss Joyme kasi makikiride lang tayo. Huy! Medyo traffic nga today dahil last day ng campaign period for barangay elections. Umalis kami ng three thirty sa Las Piñas at ito na nga almost six p m na kaming nakarating dito sa Araneta. So that's a total of two and a half hours. And here we are. Hi, Miss Joyme! Let's go! And nakikita nga namin yung ilang eighteen na nakapila dito sa entrance. And kami naman ay dito sa Green Gate. Let's go, make enter na. And I'm so happy dahil nakita ko yung iba sa inyo. That's Gio na nagulat kasi akala niya picture lang. Hello po! Grabe sila. Huy! At ito pa. Hello po! Yan. Ito pa. Ang dami nila. Natutuwa ako. Huy, yung iba, ang, ang layo pa ng lugar, taga Ilocos Norte pa, ganun. And the program started from this game called Singing S B. Huy! Pero sana nabigyan ng equal opportunity pati yung mga nasa taas.
I must take you home, but I still just keep on singing.
For box. Look at that. Oh, there you go. Okay. <laughs> Oh my God. Get <laughs> Okay. Okay, kuya. Oh, oh, okay, okay. Oh, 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 oh. Oh.
Para sa'yo, sinta. Bakit nga ba? Fanboys are legit wild as in.
Hey, hey, hey. Oh, oh, oh. It's a showdown. Come on.
Aside from games, meron din silang raffle ng ticket number and yung lucky sticker na lima. Ayan.
Pero hindi lang yan yung tao dito. Di ba meron pang iba?
Ha?
Meron pang ibang viewer.
Di, di kita marinig, marinig, partner. Ayusin mo.
Meron pang ibang viewer. Get in the zone! Are we up?
S B nineteen! Okay. And
Ba't ka kinakabahan?
Kinakabahan? Panalo ka na eh.
Ready ka na ba maglaro para sa jackpot round?
Ready na!
Tinaktan pa!
Medic! Medic! Let's play Gento o Bento! S B nineteen Instax Photo Set! T-shirt ng bias mo!
Pwede ba yung bias ko?
Ay, bias, bias, bias mo! T-shirt ng bias mo! Dinner with S B nineteen! Okay, picture muna tayo in three, two, one.
Kaya pala ako nag-V I P para mas mainggit ng mas malapit. Huy! Sobrang lapit ko na kay Stell pero hindi ko pa rin nahawakan yung kamay niya. Uy! Uy!
Anniversary. And uh, hindi naman po mabubuo yung mga taon na yun kung wala sa inyo. Lahat po from the staff, uh, management, eighteen syempre, syempre ang
Bakit naman umiiyak ang beshi ko? Pati tuloy ako nagiging emotional, be. Dapat nga ako yung umiyak kasi hindi mo ko napansin. Nag-V I P pa naman ako, be. Uy! This is one reason why I admire Stell so much. Yung pagiging grateful niya. At hindi matatapos ang show, nakakaway siya sa lahat ng corners ng Araneta. Ganon.
Kuya Jay, thank you! one Z, thank you so much! And to all the people na nakatrabaho namin para sa One Zone Experience, maraming maraming salamat po.
And kapag nalulungkot kayo mga kaps, take it from Stell. Be your own reason to smile. Uy!